Mga kapatid, magandang araw po sa inyo lahat at ito po ang inyong lingkod nagbabalik para mag-aral po tayo ng salita ng Diyos. Alam niyo po, ako'y nababahala sa mga nagtuturo, nangangaral. Alam niyo po yung salitang relihiyon ay hindi raw makakapasok ng langit at hindi raw mabibigyan ng buhay na walang hanggan. Pero ang masasabi ko, ang maling relihiyon, yun po ang hindi mabibigyan ng buhay na walang hanggan at hindi makakapasok ng langit. At ngayon po magbibigay po tayo ng konting reaksyon sa ganitong nangangaral, nagtuturo na sinasabi niya na yung relihiyon ay hindi kailangan. Bakit? Sinasabi niya yung relihiyon daw ay hindi raw makakapasok ng langit at hindi raw mabibigyan ng buhay walang hanggan. Totoo nga ba yun? Pakinggan natin at bigyan po natin ng reaksyon itong kanyang ipinapangaral at itinuturo sa mga tao. Kaya mag-ingat kayo. Lalo-lalo doon sa mga mahihina sa pananampalataya, mailigaw kayo. O ngayon, magkomento kayo. Kailangan ba ang relihiyon o hindi para sa ating kaligtasan? Kasi napakahalaga po ng salitang relihiyon para sa ating kaligtasan, para mabigyan ka ng buhay na walang hanggan. Pero para sa kanya, hindi raw kailangan ng relihiyon. Pakinggan ninyo.
Ba na lahat ng relihiyon sa mundo na ito ay patungo sa Diyos? Sa totoo lang mga kapatid, hindi talaga religion yung magdadala sa'yo sa langit o yung magbibigay sa'yo ng buhay na walang hanggan. Kahit sabihin mo pa na maging perpekto ka sa mundo na ito, o kahit na magawa mo lahat ng utos ng Diyos, or kahit palagi ka nagsisimba, hindi po yan yung magdadala sa inyo sa kalangitan. So hindi po religion o kung ano mang ginagawa ng tao ang magdadala sa kanya patungo doon sa langit.
Napansin ninyo, no? Nagbigay lang tayo ng konting sinasabi niya. Yun po ay napakalaking impact sa mga taong maniniwala sa kanyang sinabi na yun daw relihiyon ay hindi raw makakapasok sa langit. Hindi mabibigyan ng buhay walang hanggan yung mga taong nasa relihiyon. Ngayon, ito ang tanong ko naman sa inyo. Maniniwala ba kayo sa kanyang sinabi? Aralin natin sa kasulatan, ano ba yung kahulugan ng salitang relihiyon? Ayon po kay Apostol Pablo, basahin natin ito, no? Ipapaunawa ito sa atin ang mga bagay na sinasabi ni Apostol Pablo sa kanyang mga sulat. Pag-aralan natin itong salitang relihiyon. Sa unang Timoteo 3:16, basahin natin. Tunay na napakahiwaga ng mga katotohanan ng ating relihiyon. Nagpakita siyang bilang tao, pinatotohanan ng banal na espiritu na siya'y matuwid, nakita siya ng mga anghel, ipinangaral sa mga bansa, pinaniwalaan ng mundo, at dinala sa langit. Ang tanong, mga kapatid, yung salitang relihiyon, kailangan ba ng tao?
Ang sinasabi ni Apostol Pablo, tunay na napakahiwaga ng katotohanan ng ating relihiyon. Ayan. May itinuturo po si Apostol Pablo patungkol sa relihiyon. Pero dito po sa isang nangangaral na ito, no, hindi raw kailangan ng relihiyon. Muli na ninyo pakinggan ang kanyang sinabi.
Totoo nga ba na lahat ng relihiyon sa mundo na ito, ito ay patungo sa Diyos? Sa
Yon, ano? Patungkol po talaga sa Diyos yung salitang relihiyon. Ito pa, pakinggan ninyo.
totoo lang mga kapatid, hindi talaga religion yung magdadala sa iyo sa langit.
O, yon. Yung relihiyon daw ay hindi raw magdadala sa langit. Hindi ka mabibigyan ng buhay na walang hanggan. Yun ang sinasabi niya, di ba? Ulitin natin para alam ninyo ang sinasabi niya. Kaya nga po ako nag-aalala sa inyo. Baka ang iba sa inyo, dahil hindi lang tayo ang nagtuturo ng ganitong kasulatan, ang atin lang po ay inaalam natin yung katotohanan para malaman natin yung sinasabi ng iba na hindi raw makakapasok ng langit kapag meron kang relihiyon. Muli natin pakinggan ang kanyang sinabi. Katulad po nitong mga nangangaral nito na hindi alam yung pinagsasabi na yung salitang relihiyon ay parang binabaliwala lamang. Hindi po ganun. Muli niyo pakinggan.
Totoo lang mga kapatid, hindi talaga religion yung magdadala sa iyo sa langit o yung magbibigay sa iyo ng buhay na walang hanggan.
O, di ba? Yun po. Unang-una ako ay nag-aalala sa inyo. Okay lang sa kanya, sa kanyang pagtuturo. Makahakot lang ng maraming views sa kanyang mga itinuturo, no? Kahit mali-mali. Eh wala tayong magagawa. Kasi nga po, basta't may ipangaral lang siya, pero ito ang nakakatakot. Ikapapahamak naman ng mga taong na nakikinig kung susundan ninyo siya. Walang problema makinig. Ang problema kapag inyong tinanggap yung aral na yung salitang relihiyon ay hindi na kailangan. Patunayan natin ito kay Apostol Pablo. Muli natin babasahin itong mga sulat niya. Sabi dito, tunay na napakahiwaga ng mga katotohanan ng ating relihiyon. Ano ba yung salitang relihiyon? Yan po'y kabanalan. Kaya huwag po kayong mag-aalala na magbasa ng kasulatan. Kaya nga ho ang ating channel, ReadScriptures. Magbasa tayo. Ang ating responsibilidad, magbasa ng kasulatan. Hindi ito para i-display sa bahay, bigyan mo ng panahon lamang kapag gusto mo. Every day, read the Word of God. Na sa pamagitan ng kasulatan, hindi tayo maililigaw. Eh kung ikay nakikinig lamang, hindi ka nagbabasa ng kasulatan, di ba't yun nga ang sabi ng salita ng Diyos, inyong saliksikin sa aklat ng Panginoon. May aklat ba kayo? O ito ang sinasabi. Para maintindihan ninyo, basahin natin sa kasulatan. Dito po sa aklat ng Isaiah 34:16, inyong saliksikin sa aklat ng Panginoon at inyong basahin. Malinaw po ba?
Kaya mga kapatid, magbasa-basa po tayo. Utos yan. Hindi pwedeng hindi utos yun eh. Kaya ang sinasabi, balikan natin dito, inyong saliksikin sa aklat ng Panginoon at inyong basahin. O, nagbabasa ba kayo? Huwag lang kayo makikinig sa mga ganitong nangangaral. Kaya nga, kung kayo makikinig tapos tatanggapin niyo, oo nga, hindi na kailangan ng reliyon. Ganun ba yun? Tulad ng sinasabi niya na hindi raw makakapasok ng langit at hindi mabibigyan ng buhay na walang hanggan yung mga taong nagre-relihiyon. Kaya itong salitang relihiyon, kabanalan po yan. Basahin natin sa ibang salin, ano po, para maintindihan ninyo, tunay na napakahiwaga ng katotohanan ng ating relihiyon. Sa ibang salin na ito po, at walang pagtatalo, dakila ang hiwaga ng kabanalan. Ano po yung kabanalan na tinutukoy ni Kristo? Yung pong relihiyon, kabanalan po yun. Magpapahayag ka ng katotohanan. Kaya nga si Kristo ang nagpahayag sa atin na yung relihiyon o kabanalan. Kaya sinasabi ng ating Panginoon Kristo, magpakabanal kayo dahil banal ang Diyos. Ito po sa mga sulat ni Apostol Pedro 1:16, sapagkat sinasabi ng Diyos sa kasulatan, magpakabanal kayo dahil banal ako. Iyan po. Yung pagbabanal ay kailangan ng isang mananampalataya. Ngayon mga kapatid, basahin natin yung sulat ni Apostol Pablo sa Hebreo 12:14. Pagsikapan ninyong mamuhay ng may mabuting relasyon sa lahat ng tao at magpakabanal kayo, sapagkat kung hindi banal ang pamuhay ninyo, hindi ninyo makikita ang Panginoon. Yan po yun. Tapos sasabihin ng ganitong mga nangangaral, hindi raw papasok ng langit, hindi mabibigyan ng walang hanggan, hindi mabibigyan ng buhay na walang hanggan kung ikaw ay nasa maling relihiyon. Kaya ito yung ating naging topic ngayon, ang maling relihiyon, hindi ka makakatanggap ng buhay na walang hanggan, hindi ka makakapasok ng langit. Ito ang sinabi ni Apostol Pablo sa kanyang mga sulat, di ba? Kaya nga, pagsikapan ninyong mamuhay ng may mabuting relasyon sa lahat ng tao. Kailangan pala magkaroon tayo ng mabuting relasyon sa lahat ng tao. Paano natin ito gagawin? Kaya, magpakabanal tayo. Utos yan ng Panginoon. Yung magpakabanal, yun ang salitang relihiyon. Malawak po kasi ang salitang relihiyon, kaya ito ang ating makukuhang pinakamagandang gawin na yung salitang relihiyon, magpakabanal. Sinasabi pa dito, sapagkat kung hindi banal ang pamumuhay ninyo, hindi ninyo makikita ang Panginoon. So, ibig sabihin, hindi ka makakapasok ng langit. Eh katulad po nito, no? Mabuti sana. Ano ho? Yung maituro niya dapat, kung magaling siyang mangangaral, kung siya'y pastor man, ituro niya yung tamang aral ni Kristo. Katulad po nito, no, kung ating babalikan ang kanyang pinagsasabi. Muli natin pakinggan.
Ng relihiyon sa mundo na ito, ito ay patungo sa Diyos. Sa totoo lang mga kapatid, hindi talaga religion yung magdadala sa iyo sa langit o yung magbibigay sa iyo ng buhay na walang hanggan.
Eh katulad niyan, hindi raw makakapagdala sa langit yung salitang relihiyon. Hindi raw mabibigyan ng buhay na walang hanggan. Yan ang aking ikinababahala sa mga taong maniniwala sa kanyang pinagsasabi. Okay lang makinig kasi nga para makita natin yung kanyang itinuturo, mag-oobserba tayo. Paano mag-obserba? Yung bagang kanyang sinabi, katotohanan o hindi? Malinaw po na hindi katotohanan na ang sinasabi niya na yung relihiyon daw ay hindi makakapasok sa langit. Ang hindi makakapasok sa langit, yung nagtuturo ng maling relihiyon. Di ba? Marami ho ngayon nagtuturo ng relihiyon na taliwas sa pamumuhay. Oh, hindi na ho sa tama. Nagrelihiyon sila, anong ginagawa? Hindi sa tamang aral ni Kristo. Yun ang aking ikinababahala. Maaaring itong pastor na ito, no? Pastor ba siya? Kung pastor siya, ay marami siyang ililigaw. Na kung saan ituturo niya na hindi raw makakapasok sa langit yung mga taong nagre-relihiyon. O sa ibang salin, di ba, nagbabanal. Ibig sabihin, hindi mo na kailangan ng kabanalan. Ang importante, ikaw ay anong gawin mo? Sumampalataya lang, ganun ba? Kasi nga po, yung mga bagay na yung mga utos ng Diyos, yung pagbabanal, utos yan. Eh sinasabi niya, kahit daw sundin ang kanyang utos, hindi pa rin daw makakapasok ng langit. Eh kailangan yun. Ituloy natin yung sinabi niya, hindi raw kailangan yung utos.
Kahit sabihin mo pa na maging perpekto ka sa mundo na ito, o kahit na magawa mo lahat ng utos ng Diyos, or kahit palagi ka nagsisimba,
O, di ba? Palagi ka daw nagsisimba, kahit magawa mo yung mga utos, maging perpekto ka. Yung salitang perpekto, kabanalan yun. Eh hindi na raw kailangan maging perpekto. Kailangan natin maging perpekto sa harapan ng Diyos dahil ang Diyos ay perfect. Kaya sa ating salin, yung kabanalan, kailangan natin dahil ang Diyos ay banal. Kaya sinasabi ni Apostol Pedro, magpakabanal kayo. Sinasabi ni Apostol Pablo, magpakabanal tayo. Balikan natin yung mga sinabi po ng mga apostol. Ano, ito ho, sa unang Pedro 1:16, sapagkat sinasabi ng Diyos sa kasulatan, magpakabanal kayo dahil banal ako. So utos ba yon? Utos yan. Pero sinasabi niya, hindi na raw kailangan ng utos. Kahit daw ikaw maging perpekto, hindi rin daw yan papasok ng langit. Ganun ba yun? O ito pa sinasabi pa ni Apostol Pablo. Pagsikapan ninyong mamuhay ng may mabuting relasyon sa lahat ng tao at magpakabanal kayo. Yan. Ibig sabihin, kapag ganyan na nagtuturo, ililigaw kayo. Para sa kanya, no, ayaw kayong maging banal, ayaw kayong maging matuwid sa harapan ng Diyos.
Inaalis kayo sa tamang relihiyon. Pero meron pong tamang relihiyon, yung itinuturo ni Kristo. Pero meron pong nagtayong relihiyon, yung pong mga maling relihiyon, yun ang hindi papasok ng langit at yun ang hindi mabibigyan ng buhay na walang hanggan. Ano po? So yun lang po, reaksyon lang po ito. Nasa inyo po, kung gusto ninyong wala kayong relihiyon, ay nasa inyo po. Pero ako, hindi ako maniniwala at hindi ako agree sa kanyang sinasabi na yung sinasabi niya na hindi daw kailangan ng relihiyon dahil hindi naman yung makakapasok ng langit, hindi naman yung mabibigyan ng buhay na walang hanggan. I am not agree sa kanyang sinabi. Bakit po? Ang aking pakikinggan, yung sinasabi sa kasulatan ay ito. Yan. Pagsisikapan natin na mamuhay ng may mabuting relasyon sa lahat ng tao at magpakabanal. So hindi lang sa tao, pati na rin po sa Diyos. Nais ko rin idagdag yung sinasabi po ni Apostol Santiago sa 1:27, ang dalisay na relihiyon at walang dungis sa harapan ng ating Diyos at Ama ay ito, dalawin ang mga ulila at mga babaeng bao sa kanilang kapighatian at pag-ingatang walang dungis ang kanyang sarili sa sanlibutan. Yan po, di ba? Paano ka magkakaroon ng mabuting relasyon sa tao kung hindi ka magkakaroon ng kawang gawa o hindi ka gagawa ng mabuti sa iyong kapwa? At the same time, lalayo ka sa kasamaan dahil yun ang gusto ng Diyos na huwag tayong mahawaan ng kasamaan ng mundong ito. Yun po ang kahulugan ng salitang relihiyon. Kaya kung gusto mong makapasok talaga sa langit, mabigyan ka ng buhay na walang hanggan, ipamuhay natin ng tama yung dalisay na relihiyon. Meron pong dalisay na relihiyon. Pero para sa taong ito, no, hindi raw kailangan ng relihiyon o relihiyon na hindi raw papasok ng langit at hindi mabibigyan ng buhay na walang hanggan. Wala na akong magagawa sa taong ganito ang pag-iisip. Ano ho? Ang ating pong pagbabanal, may mabuting relasyon sa tao, pati na rin sa Diyos. Yun po ang kabanalan, yun po ang kahulugan ng salitang relihiyon. Salamat po sa inyong panahon at pakikinig. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, pagpalain po kayong lahat. See you next time. Bye-bye.